Magandang gabi po, kaibigang Eva. Ay, magtatagal po. Sige po, sige po. Sige po, sige po. Yun, magandang gabi mga ka-explore. Nandito na naman ako, Dukyo the Explorer po. Ngayong gabi na ito ay punta tayo ulit sa bundok, no? Akyat muli tayo upang ibalita natin sa ating kaibigang Eva, no, na napaka-epektibo po ng ginawa niyang pagbasbas sa amin ni Sarge at sa tulong na rin ni kaibigang Ibatan dahil yung aswang, no? Dalawang aswang po yung nahuli ko. Dalawang aswang po yun. Nahuli ko ng walang kahirap-hirap, no? Gaya ng ginagawa natin dati. Nahuli natin ng napakadali. So yun mga ka-explore, nag-ano kasi yung mga aswang ngayon, nag-upgrade. Kaya yung ginagawa natin dati hindi na natin nagagawa dahil mas lalong ano pa sila, lumakas. Kaya yung dati natin ginagamit, no, eh hindi na masyadong epektibo. Kaya dahil nag-upgrade talaga yung aswang, nagpalakas sila. At ngayon, binasbasan tayo ng kaibigang Eva at sa tulong ni kaibigang Ibatan, so medyo nag-upgrade din tayo. Ayun, at nahuli natin yung dalawang aswang ng walang kahirap-hirap. So yun mga ka-explore, update lang po sa dalawang aswang na nahuli natin. Sana maintindihan nyo, pagpasensyahan nyo na po. Hindi na po ako gagawa ng video na update po sa kanila kung anong, kasi iniwasan natin yung <clears throat> baka ma-issue na naman tayo na itong content natin ay ginagamit, ano natin, parang pinagkapirahan, kasi marami na namang mag-ano na tutulong mag-ano, padala ng pera. Yun yung iniwasan natin. Kaya ang alam ko lang sa inyo, yung pinakatulong niyo po ay ang panonood lang po sa video ko. Kung yung mga ano, dalawang aswang ngayon, huwag kayong mag-alala doon, ako na pong bahala doon. So yun lang mga ka-explore, kaya hindi tayo nag upload talaga ng update. Yun po yung iniwasan ko, no? Baka maano na naman tayo, mabahiran tayo ng hindi magandang ano diyan, May ano na naman na pinagkapirahan yung content. Eh, hindi pa, manood lang po kayo, hanggang doon lang po. So yun mga ka-explore, yun, mag-explore tayo ngayon. At maraming maraming salamat sa lahat ng mga bagong tagapanood. Maraming salamat po sa inyo at welcome po kayo dito sa channel ko. At lalong-lalo na at nagpapasalamat ako sa mga viewers ko dati, no, na hanggang ngayon ay nanatili pa rin. Maraming maraming salamat sa inyo sa <clears throat> pagsuporta niyo po. So yun mga ka-explore. So samahan niyo ako na mag-explore ngayong gabi. So tara. Yan. Yung mga ka-explore, pagpasensyahan nyo na kung medyo malabo itong gamit nating camera ngayon kasi yung cellphone ko wala na talaga. Ano na siya, expire na. Hindi na siya pwedeng i-vlog kasi full storage na. Kaya cellphone ng asawa ko yung ginagamit ko ngayon. Pagpasensyahan nyo na lang po yung quality ng video, pero patuloy pa rin tayo dito. Yung mga ka-explore, no. <clears throat> Akyat ulit tayo ng bundok. So mga ka-explore, no, sinisipa talaga nating mabuti yung bawat pwedeng kasi nag-iingat tayo, baka bigla tayong sugurin, no, nang hindi tayo nakahanda. Yung hindi natin sila nakikita, lalo na sa mga likuran, kailangan ano tayo. Oh, tanawa lagi. Mga ka-explore, no. Ayan mga ka-explore. May aswang na naman. Magpakita ka aswang, baka ikaw yung pangatlong aswang na mahuhuli ko. Oh. Yeah, pakita ka, lumabas ka. Lumabas ka aswang.
Oh, putik. Lalala, la. Mga ka-explore na, sobrang lapit ng aswang. Uy. Uy. Pakita ka aswang. Mga ka-explore na, sobrang lapit na talaga ng aswang. Oh. Okay, pakita ka. Mga ka-explore, patayin na lang natin itong flashlight na maliit. Ayan oh, nagloko na. Oh. Ito na lang isa yung gagamitin natin ito. So pagpasensyahan nyo na kung pagtapat ng kamera hindi magkatugma yung flashlight at kamera kasi hawak ko kasi siya sa kamay, no, hindi siya naka-install dito sa stick ko. Kaya pasensyahan nyo na, pero yan, kailangan ko maging alerto dito. Mga ka-explore. Oh, patay. Pakita ka aswang. Oh. Okay, pakita ka. Oh.
Mga ka-explore, no? Uy, lala, lala. Mukhang nakaramdam yung aswang, no, na hindi niya tayo kaya. Oh. Kasi ayaw niya talagang magpakita. Kasi pag lumapit yan sa atin at nagpakita yan, wala, tapos yung aswang na yan. Sobrang tindi talaga ni kaibigang Eva at ni kaibigang Ibatan. Ano kasi yung ano nila eh, yung basbas nila mas upgrade talaga kaysa sa dati. Oh. Putik kamay. Ako na nga maghanap sa'yo. Ayaw magpakita. Eh, pakita ka. Saan ka? Oh. Wak bitaw. Ngi, pakita ka. Oh. Eh. Pakita ka. Pakita ka, wak. Oh. Eh, amang ka dapit. Eh, pakita ka. Pakita ka, wak. Sige. Oh, asa man ka? So, yung mga ka-explore, no? Yung aswang ayaw magpakita talaga. Kasi pag nagpapakita yan, baka siya yung pangatlo. Pakita ka, wak. Oh. Sige. Pakita ka. Kahit nandito tayo sa tubig, di ka uobra talaga. Alam kong malakas ka kapag nasa tubig ka, pero di ka talaga uobra. Sige, pakita ka. Pakita ka, wak.
Oh. Kita ka. Saan ka? At saan ka magtago? Alam ko, nandito ka lang sa paligid. Sige. Oh, sige. Huwag kang mahiyang magpakita, Wak. Sige, pakita ka. Oh. Sige. Takot ka yata eh. Sige, pakita ka. Wala, wala ka pala. Ang dami pong alingatong dito. La. Yan, naalala nyo pa tong kahoy na ito mga ka-explore. Yan o. <coughs> Yan mga ka-explore, no? Kung sino yung nakakaalala, dito yun, nag-explore kami dito no, nila Sarge. At dito si Sarge no, sinaniban. So yun mga ka-explore. Dito tayo mag-aantay, baka magpapakita si Engkantadong Eva. Kasi ano natin, ibalita natin sa kanya kung anong nangyari sa sagupaan natin sa aswang, yung tagumpay, at pagpapasalamat din tayo sa kanya. Hindi yun mga ka-explore. Lista na lang natin tong cellphone natin.
<clears throat> Ano ba to? Dito na lang siguro. <clears throat> Yung mga ka-explore, ano? Hanap tayo ng pwesto. <clears throat> Dito na lang siguro mga ka-explore. Ayan. <clears throat> Yun mga ka-explore, dito tayo mag-aantay, no? Magpapakita yung kaibigan natin. Kaibigang Eva. Ayun mga ka-explore. Yun, mukhang matatagalan tayo dito, no? So, yun, magantay-antay tayo dito mga ka-explore. Ano na bang oras? Tignan natin sa cellphone. <clears throat> So, ayan mga ka-explore, inilagay natin yung flashlight natin dito para maliwanag talaga, para mas makita talaga, no. So, antay-antay lang tayo dito kung magpapakita si kaibigang Eva, kung hindi siya busy. So yun mga ka-explore, tara. So, tingnan natin yung camera kung naka-play ba. Sige, okay mga ka-explore. Kaibigang Eva? Kaibigan? Kaibigan Eva? So, mga ka-explore, no? Antay-antay muna tayo. <clears throat> Kanina pa tayo dito pero ganyan naman talaga sila, no? Tayo yung mag-a-adjust. <clears throat> Yan. Sige mga ka-explore, no? Wala pa talaga siya.
Kaibigan? Kaibigan Eva? Kaibigan? Kaibigan Eva? Antay-antay lang tayo mga ka-explore. Kaibigan. Magandang gabi po, kaibigan Eva. Gusto ko magpasalamat po sa inyo sa pagbasbas niyo po. Tagumpay po ako sa pagkipaglaban po sa aswang. Dalawang aswang po yung nahuli ko po. At yun. Maraming maraming salamat talaga, kaibigan. Kamusta na po kayo? Sige po, sige po. Paano yan kaibigan Eva? Pagpunta ko dito, <clears throat> may aswang po na sumunod sa akin. Pero hindi po siya nagpapakita sa akin. Parang natatakot po. Ano po bang gagawin ko? Ayaw nilang lumapit po. Ganun po ba? Sige po, sige po. So yun mga ka-explore, yung sinabi ko. Kay kaibigan Eva, maraming salamat talaga. At pasensya ka na. Eh, ako lang mag-isa ngayon. May ano, lakad-lakad kasi si Sarge, yung kasama ko. Sige po. At papasalamat din ako kay kaibigang Ibatan. Talagang over talaga yung ano niya, pagsuporta sa akin, pagtulong po.
Sige po, opo. So, kaibigan, ano po ba yung mga pwede kong ma-encounter po sa hinaharap? Ganun pa rin po. Sige po, sige po. Hindi pa ako atras sa kanila. At gagawin ko lahat na matalo sila. Sige po, sige po. Opo, opo, opo. Opo. Yun po. Sige po, sige po. Pasensya ka na talaga kung minsan hindi ko mapuntahan yung iba talaga na area na may mga masamang elemento. Dahil nga po sa oras ko po, no? Hinahati-hati ko na lang po yung time ko para magawa ko yung mga gawain. Sana maintindihan niyo po yun, kaibigan Eva. Sige po. Opo, opo. Di na kayo magtatagal po. Sige po, sige po. Sige po, sige po. Yung mga ka-explore, umalis na yung kaibigan natin kasi may importante din siyang gagawin. Ayun, nasabi natin yung ano sa kanya, no? Nagpapasalamat tayo. At tungkol sa sinasabi niya ay meron pa tayong maraming makakalaban, no, sa hinaharap. Kasi marami pa. Lalo na yung mga aswang at mga masasamang elemento, no. Yung lahat naman sila masama pero hindi kagaya nila kaibigang Eva at ni kaibigang Ibata na kahit masama sila, pinipigilan nila yung sarili nila na makagawa ng masama, no? At sa halip ay sila ay tumulong. So, di kagaya ng iba nga hanggang ngayon pagiging masama pa rin yung priority nila. O yun yung anuhin natin, <clears throat> sugpuin natin yung pagiging masama. So yun mga ka-explore, wala na yung kaibigan natin, umalis na, kaya hanggang dito na lang tong ano natin, no. Abangan nyo po yung mga exploration natin na gagawin dahil sabi ni kaibigang iba, marami pa tayong mai-encounter. Kaya yun, maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang po to. Uuwi na po ako. Yan, kung magpapakita yung aswang, siguro kung maano natin, ma-encounter natin, baka hindi ko na mai-video. Kasi nga no, yung <clears throat> limitado lang po yung storage ng cellphone na ginagamit natin kasi wala na talaga yung cellphone ko. Full storage na. So yun mga ka-explore, abangan nyo po no, mga susunod natin exploration. Tara!